Bakit ko binoto si Attorney Mauricio Domogan for congressman? Dahil isa siyang tunay makadiyos, makatao at totoong serbisyo para sa mga tao ng Baguio. Hindi siya namimili kung sino ang tutulungan niya. Very open siya sa lahat ng tao kahit hindi niya kilala. At ah, ginagawa niya kapamilya kahit hindi niya kadugo.
Marami ng changes ang Baguio City. Hindi natin maipagkakaila na most mga infrastructure projects, lahat siguro ng mga tinatamasa natin ngayon ay hindi natin natatamasa, hindi natatamasa ng henerasyong ito kung hindi dahil sa um, pagpapanguna ni Congressman Domogan.
Ananda ay mangwani, ken datako ay umilim. Dakdakey ya man ni talek yu ken dakami.
He was instrumental in clarifying the rightful use of church properties, including providing a scholarship for seminarians.
Congressman Domogan ti imbotos ko, ta isu ti ammok nga makatulong kadatayo nga taga Baguio.
Si Domogan po, tunay po na may puso, may ah, paninindigan at tumutulong po sa ibang tao.
Adu ti impakita na nga trabaho na, adu nakita nga naaramidan na. Isu nga isu ti kunada nga ah, trabaho iti pakakitaan.
Idi nakapag nalablabas, napalabas nga nagtugawana, ket mayat amin inararamid na.
We thank God for the gift of leadership of Attorney Domogan that he had shared with the, with the church and now offer to the nation.
Hindi namin nabibitawan si Apo Domogan dahil napakamagandang leader dito sa Baguio. Yan ang hinihintay natin na congressman ng Baguio para maiayos ang Baguio. Yan lang.
Talaga nga panagyaman ti ibibgasmi. Iti entero nga pamilya, kasta met dagitoy da team ti Timpuyog. Isu nga ibagak kadakayo tatta nga gundaway, haanmi nga binukbukodan daytay laing. Ket kuma, itultuloy tayo ti Timpuyog. Ta no makita yo dakami nga dakurang mamamayaan mi, silulukat dagiti opisina tayo. Ammok nga ni anak nga Kenneth, kasdiay met laeng iti talaga nga aramid na.